Bakit ang naaalala ng mga tao sa mga ginagawa mo ay yung mali? Ngayon naman, napakarami mo namang ginawang mabuti. Naranasan niyo na po ba yon? Sa dami-dami ng ginawa mong mabuti, yung isang maliit na pagkakamali, yun yung hindi nila makalimutan. Yun yung tumatatak sa kanilang isip at yun yung paulit-ulit nilang pinag-uusapan tungkol sa iyo. Yung ilang kang taon na nagbibigay, sinusustentuhan mo, mga kamag-anak mo, yung minsan ka lang hindi makapagpautang sa kanila, di ba? Parang napakasama mo na. Yun lang hindi mo mapagbigyan yung kaibigan mo, parang ikaw na yung kontrabida. Yung bang ilang taon ka na kumakayod, nagtatrabaho para sa isang kumpanya. Magkamali ka lang ng konti, agad ka nang sinisisante, agad ka nang pinapagalitan ng boss mo. Pero yung mga overtime mo, hindi man binabayaran. Yung napakaraming taon na minahal mo yung asawa mo, kahit na sinisigawan ka niya, tahimik ka lang, pero dumarating din ang panahon ng kahinaan, nagkamali ka, nagpasorry ka, pero bakit hindi ka niya mapatawad hanggang mamatay na daw siya? Pero yung araw-araw na hinahatid mo siya doon sa trabaho niya, araw-araw na sinusuyo mo siya, lahat ng sweldo mo binibigay mo sa kanya, magkamali ka lang ng minsan dahil sa iyong kahinaan, dahil tao ka din, hindi makalimutan ng asawa mo. At pagkatapos, napakasama mo pa sa iyong mga anak. Di po ba nakakalungkot ito? Pero ito yung katotohanan. Huwag mong aasahan pagdating sa mga tao, kahit na malapit sa iyo, kahit na minamahal mo yan, na matatandaan nila yung mga kabutihan na ginagawa mo. Bakit? Dahil ang isip ng tao hindi perpekto. Dahil ang ating pag-iisip hindi kamukha ng pag-iisip ng Diyos. Amen? Paano mag-isip ang Panginoon? Maunawain. Ang isip ng Diyos nagmamalasakit. Ang isip ng Diyos may puso, nagmamahal. Yan yung ating narinig sa unang pagbasa. Galing po sa propeta Isaias. Sino daw ang ating Diyos? Kahit na tinuruan tayo ni Jesus na manalangin, Ama namin sa langit. Nagpakilala ang Diyos kay Propeta Isaias bilang isang ina. Ano ang sabi niya? The Lord is like a mother who cannot forget their children. Dahil tayo'y mula sa Diyos, tayo'y anak niya. Ano man ang gawin nating pagkakamali, hindi tayo kakalimutan ng Diyos.
Paano ba natin makalimutan ang pagkakamali ng iba? Kamukha sana ng Diyos. Dahil kung ang Diyos, inaalala niya yung ating mga pagkakamali, sabi nga po, mababasa niyo din sa awit in the Psalms, O Lord, if you would mark our guilt, who would survive? Sino maliligtas sa atin? Sinong mananatiling buhay kung palaging inaalala ng Diyos ang ating mga pagkakasala? Salamat sa Diyos, makakalimutin siya sa ating mga pagkukulang. Dahil kung palagi niyang natatandaan ang ating mga kasalanan, siguradong walang buhay sa atin. Siguradong lahat tayo ay patay. But the mere fact that we are alive, breathing and thriving, we thank the Lord for His forgetfulness. And we thank God for remembering us always. Sana kung naniniwala ka sa Diyos, ang isip mo din kamukha ng Diyos. Kung ang Diyos marunong makalimutan ng nakalipas, sana ikaw din, lumimot ka sa masamang nakalipas. If you cannot forget the painful past, treat this hurtful past as a lesson. Do not rehearse the pain, but learn from the past. Pero habang ikaw ay nabubuhay sa nakalipas, babaliwalain at hindi mo mapapansin ang kabutihan na ginagawa ng isang tao. Mga kapatid, ginawa tayo ng Diyos hindi naman para mabuhay sa nakalipas. Ginawa tayo ng Diyos para mabuhay sa kasalukuyan. Dahil ang ating Diyos ay Diyos ng kasalukuyan. He is a present God. Yan ang pinakilala niya kay Moises. I am who am. Pagkatapos ikaw, walang tigil na, nandun ka pa rin sa nakalipas. Let us remember that no matter how much you think of the past, you will never change it. Amen? Anong mababago natin? Yung ating kasalukuyan at yung ating hinaharap. Bakit tayo minamahal ng Diyos? Mahal tayo ng Diyos hindi dahil sa kung ano yung nagawa natin sa nakalipas. Mahal tayo ng Diyos dahil alam ng Diyos meron tayong magandang kinabukasan. Di ba ganyan ang pagmamahal ng mga magulang? Kayong mga magulang, kaya niyong kalimutan anuman ang pagkakamali o kasalanan ng inyong mga anak dahil naniniwala pa rin kayo habang merong bukas, kaya pa rin magbago at maging mabuti ng inyong mga anak, ng inyong mga minamahal. Mga kapatid, naway yung mga mas maraming ginagawang kabutihan ng tao, matabunan yung masama na kanyang nagawa. Umasa tayo. Let us continue to hope for people. Let us continue to hope in the Lord. Ano ang pag-asa? Ay naniniwala ka sa Diyos na may gagawin siyang mabuti. Gusto mong agad na maging masaya, maging payapa ka, naway matutunan natin ang sining ng paglimot sa pagkakasala sa iba.
At nawa'y matuto tayo kamukha ng Diyos. Alalahanin natin ang ating mga minamahal. Let us enjoy the present. Dahil kung meron mang isang bagay na lumilipas at napakayaman at napakasayang, kung hindi ang ating oras ngayon. Hope for the best, but forgive the past. Always enjoy the present and thank God for all of the good things that He is doing.